Hi guys, kain tayo. Sarap. Pinoy na Pinoy ang ulam ko. Crispy fried fish at saka may gulay, may kanin. Naririnig nyo? Yung gulay ko, repolyo lang yan. Nagkakamay tayo. Sarap. Sarap ng gulay. Tingnan nyo itong buntot ng isda, guys. Ang crispy, oh. <laughs> Pati yung pisngi ng isda, tingnan nyo, oh. Pakinggan nyo, ah. Walang itatapon. Guys, nangalahati na yung ulo, oh. Wala ka talagang itatapon dahil sobra lahat crispy, oh. Tapos kanin. May nagba-barbecue doon sa labas ng garden namin, guys. Naaamoy ko. <laughs> Pero mas masarap pa rin ang ulam ko. Crispy ulo ng isda. Wala nang ulo yung isda. Ubos na. Naunang maubos. Buntot naman yung lalantakan natin, guys. Oh, wow. Grabe, guys. Mapapasubo ako nito. Pati yung gulay, ang sarap. Ay, nako, ano naman kumain eh, nakakagana. <laughs> Kain tayo ulit, guys.